Bali si Ali po, no, um, actually ay isang participant natin, no, sa safety training noong twenty twenty-two. And at that time, broadcaster po siya. Pero nakausap po kasi ng ating safety officer yung, yung pamilya niya and uh, hindi na raw po siya active uh, sa broadcasting, no. Uh, bali ang focus na po niya ay yung sa, sa pagiging massage therapist, no.
Mm.
Um, so parang I think hanggang twenty twenty-four po ay broadcaster pa siya. Pero sa ngayon po, well, uh, nung siya po ay pinaslang, hindi na po siya part ng media.
Okay, uh, i-clarify ko, si Ma'am Ali, Sir Ali, uh, siya po ay L G B T?
Mukha po dahil uh, hindi naman po namin naitanong noong training, pero ano rin po siya, no?
Mm-mm.
Uh, parang uh, I think active siya sa Bahaghari na, uh, na uh, I think regional or provincial chapter ng Bahaghari, no, na which is an L G B T organization.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, so I, I think safe to assume po, pero hindi ko alam kung ano yung specific niya na uh, orientation or gender identity.
Oo. Oo. Oh, pero Sir Jonathan, sandali, twenty twenty-four ay active pa siya as a broadcaster. Then ngayon, uh, wala na siya dahil nasa medisina na siya.
Opo.
Uh, wala na bang uh, pwedeng maitulong ang N U J P para mas mapabilis ang investigation sa pagpatay sa kanya?
Ah, okay. Uh, that's a good point po. No? Actually, hindi naman po dahil hindi na siya media ay hindi tayo nakikidalamhati, no, sa pamilya niya at saka sa mga kaibigan niya.
Mm-mm-mm.
And of course, um, tragic pa rin po yung fact na binaril si Ali, no?
Mm-mm.
Um, sa ngayon po, kausap ng ating safety office yung pamilya niya. So, we will take our, kumbaga, kung we will take our leads from there. Uh, kumbaga, importante lang po i-clarify na hindi na siya media for, uh, ano lang po rin, for, for accuracy, uh, saka po for our records din talaga.
Mm-mm-mm.
Uh, bagamat syempre, uh, appreciated natin yung concern ng uh, media community tulad po, na, tulad po ninyo uh, sa ganitong mga kaso.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, pero wala, uh, sa initial, walang kaugnayan sa kanyang uh, dating propesyon ang nangyari sa kanya?
Hindi po natin masabi sa ngayon, pero hindi rin po natin masabi na may kinalaman dahil posible naman po na may iba po siyang, kasi may mga iba naman po siyang organisasyon, uh, pwedeng doon din po related or pwede rin po personal.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Masyado pa pong maaga para sabihin.
Oo.
Uh, pero ang klaro po ngayon ay hindi na po siya media. Hindi naman po na, hindi po ibig sabihin na kumbaga ay tinatakwil natin siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano lang po yun, fact lang po na hindi na po siya broadcaster nung siya ay
Mm-mm. Oo. Sir Jonathan, para malinaw, no, hindi siya maisasama sa sa data ng mga pinatay na broadcaster.
Hindi po, hindi po. Dahil hindi na po siya broadcaster nung siya ay uh, pinatay.
Okay. At uh, nag-aantay pa rin po kayo ng mga update, though hindi na siya broadcaster, tutulong pa rin yung N U J P para sa ikabi- ikabibilis ng takbo ng kaso niya.
I, nakikipag-coordinate po tayo sa pamilya, uh, titingnan po natin kung ano yung, uh, kung ano yung gusto nila mangyari o kung welcome po yung tulong natin.
Mm-mm. Mm-mm.